Pakikita ko sa inyo yung kotse na pag may banggaan ng kotse dito sa Saudi Arabia. Yan po. Yan po. Yan, lumabas yung pinakaano niya, oh. Diba? Diyan umano yung ano, yung sa driver, oh. Diba? Oh. Dito yung pinakaano niya. Pag may bang ano, hindi ko alam ano, nakalimutan ko tawag diyan. Yan, oh, naglabasan yung ano sa loob. Diba? Yan po, tsura, oh. Yan po, oh. Yan po. Tignan nyo yan. Grabe, no? Na ano yung ano, gasolina niya, oh. Grabe na nangyari, eh. Ganon pag may banggaan. Hindi naman wala aksidente kasi lumabas yung pinaka ano niya sa loob, di ba? Yung biglang lumubo. Ang tawag doon, kalimutan ko yung pangalan. Oo. Ganon po dito sa area na to. Talaga laging ano, lalo na kung nagmamadali sila. Yun, ganun nangyayari. Kasi may mga daan po kasi dito na maluwag, may mga daanan din nandito na masikip, hindi na ganon. Saka may mga daanan din na hindi masyadong sabihin, hindi as in non-standard din minsan. Oo, mayroon din talaga point of accident. O, kung tutuusin po, kung ikukumpara dito dyan at saka Pilipinas saka dito, mas ano ko sa akin, sa tingin ko mas maraming ano dito, accidental na sa mga sasakyan kaysa dyan sa Pilipinas. Kasi dito kasi, pakikita ko sa inyo yung mga itsura ng mga daanan dito pag may time tayo. Iikutin natin yung mga eskinita, yung mga public road, kung anong itsura. Yun po. Kaya huwag tayong magtataka kung baka iniisip natin po walang ditong aksidente sa mga sasakyan sa ibang bansa o sa Saudi Arabia. Mayroon din po talaga. Hindi na maiwasan yan para sa akin. Bye po.